Mataas ng blood pressure ko.
Um, sir, kailan pa ho nagsimula yan?
Matagal na po ito eh.
Taon na rin?
Opo, eh walang makakon eh, maka sa akin.
Ilang manggagamot na pinunta mo? Huwag mo na sabihin yung pangalan.
Opo, yung kwan yung yung una may may naka nakako na sa sa ibang taong pinasanib.
Kung ilan lang sila.
Sa akin hindi po hindi po mapasanib.
Mm. Pero ba't ganun? May pinasanib naman, hindi gumamit na medium, hindi natanggal.
Kaya wala talaga.
Bakit ganun?
Yung hindi ko po alam eh.
O ganito sir, hindi ko maipapangako kung papasok sa'yo kasi nagtataka ako, may bantay ka.
Bantay po ako.
Opo. Simula...
Yung bantay po ba yun, masama po?
<coughs> Hindi, mabuti ho yun. Simula nilikha ka, lumabas ka sa kay nanay mo, may bantay ka na.
Opo. Ano po yun sa
Engkanto po yan, puti.
puti po?
Opo. Ang pinagtataka ko bakit ginamitan ka na ng medium, bakit hindi natanggal? So ganito, kung hindi makakapasok, gagawin ko yung best ko. Kailangan ko lang po ng, uh, hi, may hingin lang ako sa'yo na, na isang bagay.
Hindi po pwede mag-medium, hindi po.
Titingnan natin. Si nanay hindi pwede, naipitan siya eh. Yung, yung kalakasan niya, resistensya niya, mamaya mapano siya.
Sa asawa ko ba pwede po?
Ay, tingnan natin. Sige, dito. Dito, kabila, kabila.
Mapasok ko na.
Papatayin ka na, sir, ha? Pikit. Sabi mo lang kung hindi mo kaya, sir, ha? Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Masakit, medyo masakit.
Puh! Sino man gumagambala sa lalaki to, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos sa nakatakutan sa impyerno.
Masakit talaga, hindi ko kaya.
Hindi mo kaya?
Hindi po.
Tawagin niyo po yung asawa niyo.
Parang ako na kaya masakit talaga.
Masakit nga.
Ito lang po yung ano niyan, madam, oh. Yan lang. Ah, tatawagin po yung kanyang asawa. Ah, yun po, susubukan na natin. Kung hindi, gagawa na lang po natin ng paraan. Mga kapanalig. May mga ganun po talaga na hindi kaya. Kaya, umaano po sila ng mga medium.
Napapanood ko po kayo sa ano eh, napapanood ko po.
Sa YouTube, salamat po.
Mhm. Panood ko kayo. Kaya yung pag-ipit na yan, alam na alam kong gagawin
Sinubukan na rin po dati ito, hindi ko alam kung papasok talaga.
Mm.
mo.
Na-try na ako dati, di ba?
Labas ka muna doon.
I-try lang ma'am kung hindi kaya, gagawa na lang natin paraan. Hindi pwede si nanay magpangalawa eh.
Hindi.
Yung edad niya eh.
Halata na ako.
Dito po.
Saan ako uupo?
Dito ka, be.
Dito po. Basta kung hindi kaya, madam, mag magsabi lang ha. Dito po banda.
Sa, eh, sa paa ba?
Sandal ka, paa dito ito. Yan po ah. Ganyan lang, direct, direct. Yan, yan po ha. Ma'am, kung hindi kaya, wag, ano ha, ayoko may mangyari din sa'yo, no? Magsabi lang, no? Pikit.
Satur, Arepo, Tenet, Opera Volta.
Sakit.
Kaya hindi. Kaya hindi.
Ang sakit.
Sir, hindi rin kaya. Kasi pag hindi, sinabi pong hindi kaya, hindi ko, hindi ko pwedeng ipilit.
Ah.
Baka may mangyari.
Ah, sa akin yun eh. Sa akin yun, hindi ko kaya.
So, mangyari, oh, may, may kukunin akong isang
Yan.
Sa tatay ko na lang po. Try ko sa tatay ko po.
bagay. O, sige.
Ayun nga pala. Tatay mo.
Ganyan, ako natiis ko eh.
Pa! Pa!
Opo.
Kasi nakikita ko yan eh, nakikita ko. Madalas may nakikita akong ganyan.
Mm-hmm.
Mapagsubaybay kasi ako dyan sa ganyan eh.
Ay, salamat naman, Nay.
Yung mapag, yung mga ganyan, mapagsubaybay ako.
Mm-mm. Kumbaga, iba-iba yung napapanood mo.
Malamang, pero hindi kita maintindihan kung ikaw yun. Basta napapanood ko talaga ganyan.
Opo.
Ito yung tatay ko po. Apo. Ako po ko dito.
Bakit?
Mama.
Tay, iipitan kita. Kung yung kaya mo, tutul-, itutuloy natin gamutan sa anak mo.
Bakit?
Kung hindi ko kaya, bibitawan ko.
Sabihin mo.
Hmm.
Okay. Basta huwag kayong magagalit o ano.
Ganun ginawa natin.
Sabihin mo lang, sabihin mo lang, hindi ko po kaya. Ganun lang.
Hmm.
O, usog po dito. Last chance to sir, ha? Okay. Papo. Diretso, diretso. May kaprito, oh. Tanggalin ko muna. Sir, may kapri ka, ha?
Kapre.
Opo. Tanggalin ko muna, sir.
May kasama ka pa.
Pikit. Pikit lang, sir.
Ay! Tama! Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Hindi mo kaya? O sir, anin ko lang yung kapri, sir.
Hindi, hindi.
Sir, huwag kang magalit, ha?
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Opo, opo, opo. Tata tatanggal. Hindi niya kaya, ha? Pero tatanggalin ko.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Sige, ayoko na.
Opo, opo, opo. Sandali lang, sir. Sandali lang po. Tatanggalin ko lang yung sa kapre. Sa to. Aray po. Tenet. Opera. Sir, huwag mumulat. Huwag mumulat, sir. Tanggalin lang natin sa kapre. Kapre ito eh. Kita nyo, sumakit agad, oh. Okay, sir, sir, sir. Mulat na. Okay, painumin kita.
Ano sa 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 pre, ano po yung gumabala ulit po sa kanya?
Ah? Opo, gumagambala sa kanya. Kasi kung hindi po gumagambala sa kanya, sasabihin ko naman, liwanag o dilim. Pag katulad sa'yo, hindi ko pwede paalisin yung bantay mo. Kasi po liwanag yun. Magagalit ang mga bantay ko. Sasabihin po nila, nanay, Apo Eric, bakit pinapaalis mo yung mga bantay na liwanag?
Mm.
Hindi po pwede yun, bawal yun. Kaya nagtataka ako sa'yo, bakit may bantay ka, gumamit ka ng medium, dapat kung may gin- ginamit na medium, dapat magaling ka na. Yun po pinagtataka ko. Okay, shout out sa lahat. Si Sir, galing ng Taguig. Pero nandi, taga dito siya sa Hermosa, Bataan para magpagamot to sa akin. Kaya lang hindi po kinaya, gagawa na lang po natin paraan. Ang malagaw rito, hindi man mapasukan, magawa natin ng paraan. Na yun nga ho, uh, ipanalangin natin ang bawat gamutan natin, lalo na si Sir, para po gumaling ng tuluyan. At uh, yung nga, maraming salamat sa mga sumusuporta. Lalo na kay Apo Ken, Apo Marwin, mga team Apo yan, tsaka kay Apo Rosita, Sis Maika and Brother Janjan. Tulungan niyo ako, tulungan niyo ako na uh, ipalaganap ang aking pagbablog, lalo na sa Faith Healer at saka sa Manian. Maraming salamat. Puh!
Hindi kinaya ni